Kamusta mga peace?
Bakit anong papaangatin mo? Ano bang meron?
Ilaw.
Ilaw? Anong ilaw?
Ay, nice. Ayos din ah.
Aba, may ilaw eh.
Ayos.
Ah, teka.
Ah, ayos.
Ayan.
Siyempre panggabi yan, di ba?
May ayos.
Oh.
Maganda sa paggabi.
Oh. So, saan mo nabili yan, Peace?
Shopee.
Shopee.
Tag eleven pesos nga.
Oo. Tapos mga Peace, ito pala eh, ano, debaklas to. Pakita mo nga kung paano babaklasin yan.
Ito.
Hmm.
Sampu lang daw. Sampu lang daw.
Yun. Oh, di ba? Teka.
Hmm.
Oh.
Wala ko naman.
Di ba? Pwedeng ano, ano sa space yan eh, pag sa sasakyan, di ba?
Hmm.
Ba, ilan yung ano mo? Fe, ano ba tawag niyan sa ilaw na yan?
Hindi ko alam eh.
Fairy lights. Ako na nagsabi.
Very light.
<laughs>
Di ko rin nabasa.
Oo. Okay, at uh, antay-antay natin ng uh, padilim para syempre makita yung ano, ilaw.
Ilaw sa gabi. Ito yan? Yan? Ilaw. Ha? Yan?
Mamaya mo na ano yun, bubuksan kasi baka malobat.
Hindi. Lubat.
Mm.
Lobat yung ilaw. Nagpapalipad sa gabi.
Tapos at uh, sino, sino ba nagawa niya, Peace?
Baste.
Baste. Hmm? Ano to, uh, one point five.
Basta it works.
Ika. Yun, si Maois.
Ayaw, maglarga ng saranggola. Ano yan?
Hmm.
Ano, papaliparin mo ng apat?
Yan ang mga nalipad pala. Mayroong uh, bandera, agila, sa Vietnam.
Ganda, lipad ng ganda. Nakiling natin ako yan. Ganito yung tunog, oh. Ganito yung tunog ng ano, ilaw. Ten, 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 Wala pa Pasko!
Gago.
Excited! Wow! Go!
Oh, limang araw na.
Putol na yung ano, buntot. Wag yan!
Naputol na. Madali namang i-repair yan.
Oo nga. Walang pakpak.
Uh, nakasabit siguro sa parsukat eh.
Tawag dyan. Oy! Ang tawag dyan, yung sa nakasabit.
Lakas ang hangin.
Mga peace.
Pero nagpapalipad ng uh, bandera.
Ganito yung mga ano, ano, kalitar. Mga peace.
Ang lipad, ay ano, so, ano, dumadaib sa sobrang baba.
Kaya? Philip? Yeah. Ganito yung mga ano nila kalitar. Kasi ganyan lang yung pagkilay.
Oo. Ayan na!
Pedolo, Pedolo!
Oh.
Kiling! Kiling! Sa kaliwa!
Ew ba? Ganda ah.
Anong lasa ng bola? Ina nina mo siya.
Ano hero mo?
Yin.
Ha?
Yin.
Yin?
Mm-mm.
Mm.
Whoop! Walang tatakas! Walang tatakas! Ano sa'yo? Kupal yan eh.
<laughs> Teka.
Kupal yan si Duterte.
<laughs> Ayos eh. Binaba na ni, ni Ice. Aba, ayun oh, na, nakinang-kinang na oh, yung ilaw oh. Dito, peace! Alin mo dito?
Tago mo kay Jay sa akin. Huwag mo ipakita.
Ilaw na eh. Yung akin, nailaw na rin yung bukas.
Hindi.
Huwag mo ipakita yan.
Hindi.
Mga piso!
Hindi pa naman natin ipopost yan.
Pupost yan.
Hindi.
Hindi, hindi ko pinapakita.
Ayan oh.
Pagtapos siguro.
Saranggolang di ilaw.
Lang oh, peace, balita.
Mas mahal kasi to.
Tanggal yung ano sa puwet, ilaw.
Oo nga, mas mahal!
Oo, nasira.
Okay na.
So, bubuksan mo na yung ilaw.
Yeah.
Sige nga.
Parang mas maingay pag dito.
Oh, picture. Oh, lapit kayo kay ano, para kasama kayo. Lapit kayo kay Ice kung gusto niyo sumama.
Ito kayo kay Ay. Dali niyo yung ano niyo sa saranggola niyo.
Saranggola nyo, dali nyo saranggola nyo.
Hindi nga na eh.
Uy, ilaw!
Ay, ka.
Oh no, light!
Ilaw.
Hi, light!
Oh, sige. Oh, yan, oh.
Sup, light?
One, two. Lapit ka doon.
Oh.
Dito, lapit ka doon. Lapit ka doon, please. Ikaw, ikaw ang ano eh. Lapit ka doon. Ikaw.
Okay, Jay.
Ikaw sa likod. Ay, sasama na yan? O, yan ah. Ha? Ano ba post eh? Ano yan? Naka-video nga yan, oh. Wala na, kasama na to. O, sige, oh. One, two. O, yan.
Sama, sama to! Sama to!
So, ito yung <laughs> i-entry. Sabi ko, wag mo
Di ko to entry.
Hi,
isama eh.
Di ko entry to.
mga peace!
O, okay lang yan.
Palitan mo yung ano, pabalat doon. Papalipad kami gabi na yun.
So, ano, i-shoutout mo yung gumawa niyan.
Yung kulay.
Sino?
Jimbo.
Si Jimbo. O, yan, oh.
Taga Nagcarlan.
Kapis, Nagcarlan na Laguna. Yan, ganda ng lipad. Walang kiling, oh. Ayos eh.
Isa lang pare siya.
Oo, isa lang parsukat.
Ako na, pupulon ko na.
O, sige. Oo, testing na.
Pulon ko na. Ay, pulon ko na. Kinang, kinang, ina, kinang.
Ayun na. Uy, tabi dyan, J D. Maano ka talaga dyan?
Pre, patanggal ang sabi. Ay, wala ata sabi eh.
Malalaslas leg mo dyan.
Asan na yung tatlong ano?
Wala, wala, wala.
Pre.
Hey! Yes, Christmas!
Ay, dalawa lang pala. Isa mamaya ako nakakaintindi.
Neng, neng, neng.
Naglalawag ko, ano?
Lapit ko kaya dito? Ayun o, kitang-kita oh.
Pwede. Nel!
Ay,
Yan, ito si Nel. Oh, please, uh, sa iba yung ano, yung bandera.
Oh,
Okay.
Danet?
Ayan, oh.
Dunggunit.
Maganit ba? Maganit? Ito yung kanina tinutune up, no?
Reggie, tingnan mo.
Oh. Yan. Okay lang yan.
Inano ko sa tsinelas ko.
Ah, oo. Yung tanse. Kaya na anong tanse? Hmm.
P C kasi. Ay! Tingnan mo nga, putulin mo yung ano, yung pulunan.
Nakuha mo na kay Jay?
Putulin mo na, di ba may pulunan to?
Yung napanood ko
Ang alin?
Vietnam kite mo. Tubos one thousand.
Mm.
Nakuha mo na?
Oo.
Putulin mo.
Saan mo na to, boss?
Ha?
Saan mo na?
ganda gagi.
Mm.
Oo, ang ganda.
O, talagang nagpagabi kami mga peace at uh, para makita ang uh, saranggola dito. Ay, sayang. Ayun, oh, mangat pa. Teka lang, peace, wag mo muna ng ano. Pipicturean ko lang. Teka lang, teka lang. Hanap ko ng pwesto. Okay. Aray. Ayun, oh. Ang bait, oh. Ay, ka. Okay, mga peace, dito na natatapos ang video na ito. Bye-bye. Hindi ka nakita. <laughs> Sige na. Oh.